Nakipagbuno si Jacob sa Peniel. Nang gabi ring yun, gumising si Jacob at itinawid sa ilog Jabok ang dalawa niyang asawa, 11 anak at dalawang asawang lingkod. Pagkatapos maitawid ang lahat niyang ari-arian, naiwang mag-isa si Jacob. Doon, nakipagbuno sa kanya ang isang lalaki hanggang sa pagbubukang liwayway. Nang maramdaman ng lalaki na hindi niya madadaig si Jacob, hinampas niya ito sa balakang at nilansad ang buto nito. Sinabi ng lalaki, "Bitiwan mo na ako at magbubukang liwayway na." "Hindi kita bibitiwan hangga't hindi mo ako binabasbasan," sabi ni Jacob. Tinanong ng lalaki kung sino siya, at sinabi niya, "Ako si Jacob." Sinabi sa kanya ng lalaki, "Mula ngayon, Israel na ang itatawag sa iyo, at hindi na Jacob, sapagkat nakipagbuno ka sa Diyos at sa mga tao, at nagtagumpay ka." "Ano namang pangalan ninyo?" tanong ni Jacob. "Bakit gusto mo pang malaman?" sagot naman ng lalaki. At binasbasan niya si Jacob. Sinabi ni Jacob, "Nakita ko ang mukha ng Diyos, ngunit buhay pa rin ako." At tinawag niyang Peniela ang lugar na iyon. Sumisikat na ang araw nang umalis siya roon at papilay-pilay na lumakad. Iyon ang dahilan kung bakit hindi kinakain ng mga Israelita ang litid ng pigi ng hayop hanggang ngayon, sapagkat iyon ang bahaging napilay kay Jacob.